At ito naman ang part two. Nung ang simula ng kwento na to ay nung mga bata pa kami at ang aking tatlong kaibigan. Nung pumunta kami sa bundok at merong saging na gumalaw at tumawa. Bumaba na kami sa bundok, nagkahiwa-hiwalay kami. Ako na lang mag-isa. Nakarating ako sa bahay ng na bahay kubo. At pumunta ako doon. Nanghingi ako ng tulong. Ay, tulungan niyo po ako, naliligaw po ako. Tapos, napansin ko yung matanda. Put- putol ang kanyang daliri. Nakaganyan yung daliri. Putol. Tapos mabagal siya kumilos. So, nabawasan yung takot ko dahil may nakita akong matanda. At sabi niya sa akin, gabing-gabi na, bakit nandito ka pa? Sabi ko, nanghuhuli po kami ng gagamba. Tatlo po ang mga kaibigan ko nawawala, hindi ko alam kung nasaan. Pero lagi ako nakatingin sa kamay niya dahil putol ang kanyang daliri. Tinanong ko siya ngayon, Lola, sino po nagputol ng daliri niyo? Sabi niya, ang nagputol dito, ang nagputol dito.
Slow motion.
Ulit, ulit. Natawa ako eh. Mga reaction niyo.
Ang nagputol dito. Hindi, hindi ko alam.
Saan na tayo?
Pangalawang ang nagputol tayo, ang nagputol.
Uh, pangalawa nagputol dito.
Ang nagputol dito.
Tumingin siya sa ano, tumingin siya sa akin. Ang nagputol <laughs> dito.
Aray ko, nahilo na ako. Aray ko.
Imbes na horror, naging comedy.
Ikaw hindi. Hindi mo na ako ng gamot ko, nahihilo ako. May accent kasi yung matanda eh.
Ano nangyari pagkatapos?
Ang nagputol dito.
Putol dito.
Pangilan na yun? Pangilan na?
Pangatlo. Ang nagputol dito. Ano? Ano na?
Sabi niya, ang nagputol dito. Sabi ko, kayo pa po ba yan, Lola? Tapos tumingin siya sa akin. Ang nagputol dito! Ang nagputol dito! Hindi nakakatakot na kwento.
Ba't kasi biglang nag-iba yung boses ni Lola?
Na-possess.
Boses, sino boses?
Limang boses. Limang boses ang tatay.
Lumabas na yung totoo niyang boses ah. Ang nagputol dito.
Si Lolo.
Ang nagputol dito. Ikaw!
Wala na, nauna na yung tawa namin.
Naging si Lolo.
Naging si Lolo.
That's it.
So that's it for part two, guys.
Part two. Yan naman natin part two.